Isang mabilis na pasada lang mga kabayan. Nakaboto na ba kayo? Meron nga pong nagaganap na fan vote kung sino ang MVP dito sa Olympic Qualifier Tournament sa Riga, Latvia.
Halina at sumama dito makipagsaya.
Sinilip ko yung nangyayaring botohan.
PH na dito ang bida.
Ako mga kabayan ha, medyo duda ako sa resulta.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas PH na dito ang bibida.
Di ko alam ha, pero pakikorek na lang ako mga kabayan at pakipaliwanag kung bakit.
Wala nang teka-teka, andito mga repa.
Ang nangunguna kasi ngayon dito ay ang Cameroonian player na si Jordan Bayehe.
Lakas Pinoy PH, di na bago sa eksena. Dito mga balita, sports ito bibida.
Sa mga oras na to, ito pong si Jordan Bayehe ay meron ng botong 892,000 plus plus plus.
Yung saya andito lagi at tanggal problema. Humingi ng donasyon sa kada live. Sa mga laro nila yung fans napapa-ay.
Nasa ikalawang pwesto, our very own na si Justin Brownlee na may botong 264,000.
Parang unang nung nag-takeaway si Mike. Kung ako sa'yo, i-share mo at paki-follow na at like.
Halos 600,000 na boto ang namamagitan.
At meron pang parapol dito mga idol. Di mauubusan ng pag-giveaway si idol.
Nagtataka ko kung saan nanggagaling yung ganitong karaming boto ni Jordan Bayehe.
Kapag ka nagpapila, agad mo nang hulaan.
Sinilip ko ang kanyang mga social media account, isa na rito ang Instagram, meron lamang siyang followers na 5,000 mahigit.
Dapat sa pag-pwede niya, ikaw ay maunahan. At sa mga ganap ay dapat lagi din nakatutok. Basketball ay dito ang pinakamasaya.
So, hindi siya ganon ka-famous. Itong si Jordan Bayehe ay naglalaro sa Italian club na Aquila Basket Trento na may followers na 25,000.
Eto ang bagong kasama natin lumaro. Kaya kung ako sa'yo, ay wag na wag kang lalayo. Halina at sumama dito makipagsaya.
Hindi rin naman ganon karami.
Lakas Pinoy PH na dito ang bibida.
At itong si Bayehe ay hindi rin naman ang main man ng Cameroon.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama.
Third leading scorer lamang siya at may average na 8.5 points per game.
Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya.
Ang kanilang leading scorer na si Jeremiah Hill ay nasa ikalimang pwesto na meron lamang boto 1,400 plus na merong 30,000 mahigit na followers sa Instagram.
Lakas Pinoy PH na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy PH na dito ang bibida.
Hindi ba kayo nagtataka saan nanggagaling yung ganito karaming boto ni Jordan Bayehe? Baka akala nila anak ni Jordan to. Anyways, ano man ang maging resulta ng botohan na yan, mas deserve ni Justin Brownlee. Actually, dito sa isang article ng FIBA, dinaig ni Justin Brownlee ang performance ng mga NBA players dito sa tournament na to. At pinanindigan na rin nila yung sinabi ni Kai Sotto tungkol dito kay Justin Brownlee na si JB ang Michael Jordan ng Philippine basketball. For more basketball update, please subscribe, like and follow from the sideline.